Hi guys! Magandang araw sa inyong lahat. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. For today's video guys, nagluluto pala ako dito ng ampalaya. Ganitong ampalaya talaga guys ang aking gusto. So may pork pala ako dito guys at hindi ko na ito nilagyan ng oil kasi kusang lalabas na yung oil sa pork guys. At pagkatapos maluto na yung pork guys, ilagay na natin yung onion at garlic. So yan guys, hiniwa ko lang pala ng maliliit yung garlic at saka onion. Halo-haloin lang natin kaunti hanggang sa medyo maluto-luto na din yung ating mga sangkap. At pagkatapos, nilagyan ko yan ng dalawang pirasong tomato. At hindi na din tayo maglalagay dito ng tubig guys kasi yung katas ng kamatis lang ang ating gagamiting tubig para mas masarap siya sa ampalaya. So yan guys, niluto ko lang pala yan ng 1 minute para lumambot yung tomato at lumabas yung kanyang tubig. At pagkatapos yan guys, bago ko pala hiniwa yung kamatis guys, hiniwa ko na pala doon ang ampalaya at binababad ko na yan ng asin. At pagkatapos binabad ko ng asin for 5 minutes, hinugasan ko yan ng malinis na tubig at pinigian, <laughs> at hinugasan ko ng tatlong beses. Pasensya na kayo guys, medyo bulol na tayo ngayon. So pagkatapos niyan guys, naglagay ako ng oyster sauce, soy sauce, at saka Knorr seasonings. Pwede nyo din maglagay kayo kung anong gusto niyo mga seasonings na pangtimpla nyo sa inyong mga niluluto. At pagkatapos yan guys, i-mix lang natin ang lahat ng mga seasonings na nilagay natin para manuot yung kanyang lasa doon sa ating ampalayang niluluto na may kasamang kamatis. So yan guys, takpan muna natin at lutuin natin ng 3 minutes. So after 3 minutes guys, ito na ang ating kinamatisang ampalaya. So ganitong luto ng ampalaya talaga ang gusto guys. Hindi mo na dapat lagyan ng tubig guys kasi yung tomato yung nagsisilbing tubig sa ating niluluto. So yan guys, tapos na after 3 minutes guys, tapos na ang ating kinamatisang ampalaya. So guys, thank you for watching and sana na-enjoy kayo at maraming maraming salamat. Bye!